Aries, alam mo sa pag-ibig, minsan ang pagkakagalit ng nagmamahalan ay mas nakikita ang dapat na gagawin para lalong sumaya ang pag-ibig sa bawat isa, basta laging isipin ang masayang mga nakaraan, ay madaling magkakasundo para maging masaya lagi ang pagmamahalan. Sa Jueteng para sa Aries, na bigay ng gabay ng kapalaran, sa umagang bola ay number 11 at number 25, sa tanghaling bola ay number 13 at number 27, at sa gabing bola ay number 5 at number 29. Taurus, alam mo sa pag-ibig, minsan ang pagkakagalit ng nagmamahalan ay mas nakikita ang dapat na gagawin para lalong sumaya ang pag-ibig sa bawat isa, basta laging isipin ang masayang mga nakaraan, ay madaling magkakasundo para maging masaya lagi ang pagmamahalan. Sa Jueteng para sa Taurus, na bigay gabay ng kapalaran, sa umagang bola ay number 15 at number 19, sa tanghaling bola ay number 21 at number 10, at sa gabing bola ay number 10 at number 29.
Gemini, alam mo sa pag-ibig, minsan ang pagkakagalit ng nagmamahalan ay mas nakikita ang dapat na gagawin para lalong sumaya ang pag-ibig sa bawat isa, basta laging isipin ang masayang mga nakaraan, ay madaling magkakasundo para maging masaya lagi ang pagmamahalan. Sa Jueteng para sa Gemini, na bigay gabay ng kapalaran, sa umagang bola ay number 13 at number 29, sa tanghaling bola ay number 10 at number 12, at sa gabing bola ay number 25 at number 11.
Cancer, alam mo sa pag-ibig, minsan ang pagkakagalit ng nagmamahalan ay mas nakikita ang dapat na gagawin para lalong sumaya ang pag-ibig sa bawat isa, basta laging isipin ang masayang mga nakaraan, ay madaling magkakasundo para maging masaya lagi ang pagmamahalan. Sa Jueteng para sa Cancer, na bigay gabay ng kapalaran, sa umagang bola ay number 10 at number 5, sa tanghaling bola ay number 29 at number 17, at sa gabing bola ay number 10 at number 21.
Leo, alam mo sa pag-ibig, minsan ang pagkakagalit ng nagmamahalan ay mas nakikita, ang dapat na gagawin, para lalong sumaya ang pag-ibig sa bawat isa, basta laging isipin ang masayang mga nakaraan, ay madaling magkakasundo para maging masaya lagi ang pagmamahalan. Sa Jueteng para sa Leo, na bigay gabay ng kapalaran, sa umagang bola ay number 22 at number 13, sa tanghaling bola ay number 4 at number 19, at sa gabing bola ay number 19 at number 11. Virgo, alam mo sa pag-ibig, minsan ang pagkakagalit ng nagmamahalan ay mas nakikita, ang dapat na gagawin, para lalong sumaya ang pag-ibig sa bawat isa, basta laging isipin ang masayang mga nakaraan, ay madaling magkakasundo para maging masaya lagi ang pagmamahalan. Sa Jueteng para sa Virgo, na bigay gabay ng kapalaran, sa umagang bola ay number 16 at number 21, sa tanghaling bola ay number 13 at number 19, at sa gabing bola ay number 21 at number 19. Libra, alam mo sa pag-ibig, minsan ang pagkakagalit ng nagmamahalan ay mas nakikita, ang dapat na gagawin, para lalong sumaya ang pag-ibig sa bawat isa, basta laging isipin ang masayang mga nakaraan, ay madaling magkakasundo para maging masaya lagi ang pagmamahalan. Sa Jueteng para sa Libra, na bigay gabay ng kapalaran, sa umagang bola ay number 10 at number 23, sa tanghaling bola ay number 15 at number 29, at sa gabing bola ay number 25 at number 13. Scorpio, alam mo sa pag-ibig, minsan ang pagkakagalit ng nagmamahalan ay mas nakikita, ang dapat na gagawin, para lalong sumaya ang pag-ibig sa bawat isa, basta laging isipin ang masayang mga nakaraan, ay madaling magkakasundo para maging masaya lagi ang pagmamahalan. Sa Jueteng para sa Scorpio, na bigay gabay ng kapalaran, sa umagang bola ay number 17 at number 21, sa tanghaling bola ay number 3 at number 21, at sa gabing bola ay number 17 at number 25. Sagittarius, alam mo sa pag-ibig, minsan ang pagkakagalit ng nagmamahalan ay mas nakikita, ang dapat na gagawin, para lalong sumaya ang pag-ibig sa bawat isa, basta laging isipin ang masayang mga nakaraan, ay madaling magkakasundo para maging masaya lagi ang pagmamahalan. Sa Jueteng para sa Sagittarius, na bigay gabay ng kapalaran, sa umaga ng bola ay number 25 at number 14, sa tanghaling bola ay number 27 at number 5, at sa gabing bola ay number 22 at number 10.
Capricorn, alam mo sa pag-ibig, minsan ang pagkakagalit ng nagmamahalan ay mas nakikita, ang dapat na gagawin, para lalong sumaya ang pag-ibig, sa bawat isa, basta laging isipin ang masayang mga nakaraan, ay madaling magkakasundo para maging masaya lagi ang pagmamahalan. Sa Jueteng para sa Capricorn, na bigay gabay ng kapalaran, sa umagang bola ay number 19 at number 11, sa tanghaling bola ay number 18 at number 25, at sa gabing bola ay number 18 at number 24. Aquarius, alam mo sa pag-ibig, minsan ang pagkakagalit ng nagmamahalan ay mas nakikita, ang dapat na gagawin, para lalong sumaya ang pag-ibig, sa bawat isa, basta laging isipin ang masayang mga nakaraan, ay madaling magkakasundo para maging masaya lagi ang pagmamahalan. Sa Jueteng para sa Aquarius, na bigay gabay ng kapalaran, sa umagang bola ay number 18 at number 27, sa tanghaling bola ay number 10 at number 25, at sa gabing bola ay number 17 at number 23.
Pisces, alam mo sa pag-ibig, minsan ang pagkakagalit ng nagmamahalan ay mas nakikita, ang dapat na gagawin, para lalong sumaya ang pag-ibig, sa bawat isa, basta laging isipin ang masayang mga nakaraan, ay madaling magkakasundo para maging masaya lagi ang pagmamahalan. Sa Jueteng para sa Pisces, na bigay gabay ng liwanag kapalaran, sa umagang bola ay number 18 at number 25, sa tanghaling bola ay number 19 at number 21 at sa gabing bola ay number 21 at number 19.